Hello, hello guys! Ito yung order kong watch. Ayan siya guys. Touch watch din siya kagaya ng relo kong dati. Wait lang, ipapakita ko sa inyo kung connect ko siya guys. Ito siya guys, yung dati kong touch watch. Kaso hindi na siya gumagana. Ayan. Wala talaga. Ubos yata yung battery niya. Kaya nag-order ako ng dalawa. Ito yung isa. Touch watch din siya. Tapos ito yung isa. Medyo malaki siya. Tapos hindi ko siya bet. Ayan. Hindi ko siya bet. Ganyan siya. Ayan. Ganyan yung style. Made in China kasi. Tapos ito yung connector. Nasira na kasi yung dalawa kong connector. Ayan siya guys. Yung pwede mo siyang hilain. Ayan. Kunwari, nanonood ko tapos ilalagay mo ba yung ano, yung yung C P mo sa holder. Pwede mo siyang ipaganon or paganon. Circle ba? Ayan. Ganyan siya. Ito yung dating, ito yung dati kong in-order din siya. Pero ewan ko, hindi na siya functioning. Kaya nag-order ulit ako ng bago. Made in China din kasi ito. Ewan ko. Use and throw yata ang made in China. Tapos ito yung isa. Simple lang. Ordinary yata to. Hindi ko alam kung fast charger ito or ordinary lang din. Tapos, ayan yung style niya. Pag ganyan siya. Ayan. Nung ano, dineliver ito ngayong araw, ngayong uh, noong lunchtime. Ako kumakain ako, tapos habang kumakain, uh, may nag-doorbell. Hindi agad akong lumabas, nagpunas lang ano ng lips ba, kasi kumakain pa ako. Tapos, uh, dali-dali akong lumabas, pero close yung gate kasi hindi ko siya mabuksan, lumabas yung mga employer ko, kaya hindi, hindi nila ma-open yung gate. Tapos, hindi ko din naman ma-open yung gate. Kaya pumunta ko, tapos sabi ng ano rider, Arichel Calis? Yes, I, I am. Sabi, sinabi ko. Tapos sabi niya, why did you not answering my call? Tapos sabi ko, sorry, my phone was surrendered to my employer. Tapos that time, pwede kong sagutin. Kaso yung cellphone ko, pag sinusurrender ko, ano, naka-silent siya. Tapos, sakto namang lumabas yung mga employer ko, kaya pwede kong sagutin sana. Kaya, kaya lang, naka-silent nga. So, ayun, tumawag siya ng two times. Tapos, uh, kinorek na yung nilagay kong address ba. Tapos, kasi yung nilagay ko doon, number thirty-one, yung number ng ano house ba. Uh, Lim Residence, nilagay ko yun para, para alam nila na Uh, dito nila i-deliver. Pero kinulit niya na wala daw lim residence dito. Eh, eh ako ang akala ko, eh, eh ang akala kong residence, eh, yung bahay ba? Or house, mansion ba? Charis. Tapos sabi, tapos sabi ko, ay okay, I don't know. Tapos sabi niya, pag mag-order ka ulit, I will leave it to the guard kasi bago pumasok dito sa sa dito sa bahay ng mga employer ko, may guard, uh, may guard, mga eleven, ay twelve ata na houses yung ano, yung nandito. Tapos may guard, may guard doon sa pinakaunahan. Tapos yung lahat ng bahay, magko-contribute sila ng two hundred R M per month na magiging sahod ng guard. Kaya, kunwari mag-run away ako. Hindi ako makarun away kasi may guard. Unless, kung magbubook ako ng uh, car ba. Tapos, diretso nila akong i-pick up dito. Pwede. Pero wala akong balak mag-run away kasi ang mabait ng mga employer ko. Habang tumatagal, bumabait sila. Nung una, ang kala ko parang, parang wala silang gano'n. Pero, siguro, kasi baguhan pa ako. Kaya wala pa silang trust ba sa akin. Tapos nung ano, una pa, ano, may nilagay na three R M doon sa ano, sa table ba. Kala siguro nila, masisilaw ako doon sa three, ringgit lang naman. Eh, magkano yun sa Pinas? Kunyari, thirteen peso yung palitan. thirteen times three. So, magiging, hindi abot siya ng one hundred, basta ganun. Siyempre, nagpupunas lang ako doon, tapos sinayos ko, nilagay ko na ulit. Tapos, alam niyo, dinagdagan ng dalawang ringgit. Eh, ang akala nila siguro kukunin ko. Eh, hindi naman ako o kumukuha ng hindi pag-aari ko. Siguro, ano, taste ba sa akin yung ano, three ringgit to five ringgit. Kasi yung ano, tapos, yung ano naman, may one thousand pesos na pina-trans, pina, pinapalit ko sa ano, airport. So, naging, kasi mataas yung palitan noon sa airport. Uh, forty plus ata ringgit. Tapos may barya pa akong peso, peso na two, two pesos ata na coins. Kasi hindi pwedeng mai, mai palit ba kasi one peso is thirteen pesos pag, pag i, ano mo, hindi siya, hindi nga siya maipalit. Kaya binaryan ako ng piso. Tapos binigay yung ano, ringgit. Uh, so ayun lang, nag-check lang ako sa inyo. Hindi, hindi sana ako mag-order kaso need ko talaga ng watch kasi last, ah, Friday. Oo nga. Ay, kahapon ba yun? Oo, kahapon. Hindi ko alam na one o'clock na pala. Tapos one twenty-six. Pumunta ko doon sa table para tingnan niya yung phone ko. Ala, one twenty-six na. Dali-dali akong ano. Ah, kinu kinuha yung, yung snack ko tapos tubig ba. Tapos tuma, pumunta na ako sa tapos andun pa, nandyan pa yung mga employer ko. Eh, buti na lang ako sa kanila. Pero hindi ko sinabing, I'm sorry, I don't know that. It's already one o'clock. I have no watch. Hindi ko sinabing, pero sinabi ko nung ano, day off ko na mag-order ako ng watch kasi hindi na functioning yung watch ko. Tapos sabi niya, okay, magpaturo ka sa anak ko pag ano, hindi mo alam. Tapos sinabi ko na okay, alam, alam ko. Tapos yung address, alam ko din. Tapos sabi niya, okay, then order it. Ay, ayun lang, sharing.